Nako po, may bagong pasabog na naman itong si Maharlika na mukhang gugurgurin pala itong si Colonel Grijaldo pagkatapos niya ibinuking itong si Dan Fernandez at itong si Abante na umano'y inutusan siya na sundan na lang itong script ni Garma na umano'y patutuhanan itong reward system sa umano'y D D S or uh, Davao Death Squad na paratang laban po kay P R R D. At ang uh, sinasabing script nga po ay ibinulgar ni Colonel Grijaldo sa pagdinig sa Senado. Ngunit nangako naman itong Senator Bato na umano'y bigyan ito ng uh, protection. Pero ang tanong uh, hanggang kailan, gaano po ito mapoproteksyonan ni uh, Senator Bato? Dahil mukhang pinapaimbestigahan na umano ng uh, N B I itong si Colonel Grijaldo at mukhang gawan umano ng kaso-kaso o mag-imbento umano ng kung anong kaso at ito umano ay utos ng babaeng palaka para manahimik itong si uh, Colonel Grijaldo. Nako po, ibang klase talaga ang kanilang laro na kahit sino ang bumangga at magsasalita ng katotohanan ay siguradong gagawa nila ng paraan para ito'y manahimik.
Nandun sa expose o sworn statement ni Colonel Grijaldo, for sure, all of you guys, alam nyo na yon na uh, siya ay inimpluwensyahan, inudyukan ni Fernandez at nitong uh, si Abante at ando doon yung may dalawang abogado and uh, you know, si Garma and at iba pang mga taong naka-witness dyan sa C C T V bago pumasok at lumabas, di ba, na gustong panghimasukan o gustong turuan si Colonel Grijaldo na ito, mag-agree ka dito na talagang mayroong reward system sa Davao, i-agree mo to yung gawa-gawang, gawa-gawang script ni Garma. Okay, so clear na tayo dyan na nag-voice out itong si, o nagpatotoo itong si Colonel Grijaldo. Ngayon mga kababayan, alam mo, I'm just one, uh, ano ba to? Uh, itong mag-subpoena na to. Ah, okay. So ito, uh, itong subpoena na to, ito hawak ko, may nag-post na nito. Ayan, oh, nakita niyo yung subpoena na yan. Sinend sa akin kahapon. Alright? Ayan. So basahin ko na lang. So ano tong subpoena na ito? Greetings. Anong date mo na tignan natin? What, anong date? What date ito? Alright. Oh, seal this eighteenth day of uh, October twenty twenty-four. So actually pala, lingid sa ating kaalaman, after that hearing, September, nung September pa lang, di ba yan ang sinasabi ni Colonel Grijaldo na pumunta siya doon sa ano na yon, sa Huwad Committee na yon. So anyway, nung palang tumatanggi na siya na ayaw niyang uh, mag-agree sa mga pinaggagawa sa kanya na, na pag-force or uh, pag-udyok sa kanya ng mga huwad o mga tuwad na nasa committee ng mga demonyo, ay pinadalan siya ng supina. Alright? Ayan, Mister Hector Grijaldo Junior Greetings, sabi ba dito mga inayupak na to. Galing to sa N B I. Under and by virtue of the authority vested in me, Republic Act number one five seven as amended by Republic Act number ten, sabi dito, and there to give uh, October eighteen, da, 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 da. Okay, ano yung nabigyan na ano natin information? Itong pag, paggurgor o pagpapatawag, okay, ni ano nito, ng uh, N B I na to, ito po ay orchestrated lahat ni Tambaloslos, ni Bangag, ng mga Huwad Committee para pigain o hanapan, okay, ang, ang marching order ng mga hinayupak na to, actually, Colonel Grijaldo, ay nakikinig ka. Okay? Hindi lang yung yung uh, particular na issue na yan. Hahanapan siya since na siya ay naging police. Okay? Since mula siya ay naging, uh, ano ba ang uh, pinaka-lower rank nung pumasok siya thirty years ago, ang instruction ni Butod, ni Lisa Tanas, ni Tambalos na siya mga inayupak na at si Bangag, ay kontrolin, okay, si Grijaldo para bumaliktad at bawiin yung kanyang mga testamento at
So grabe talaga ang kayo, kahayupan, ano, kademonyuhan na kanilang ginagawa, mga kababayan po natin, na gagawin talaga uh, nila ang lahat para maging pabor lang po sa kanila yung mga nangyayaring investigation sa Quadcom at sa Senado. So imagine mo, no, gagawa sila ng paraan para bawiin pa ni Colonel Grijaldo ang kanyang sinabi at tuluyang pa ring ididiin itong si P R R D. At uh, ang lupit, no? At uh, alam naman po natin ang kanilang ibabayad dyan, ang kanilang igagastos uh, sa kanilang mga black propaganda operation na yan ay walang iba kundi ang pera pa rin ng taong bayan. So tayo mga Pilipino po ang magiging kawawa at uh, wala po talagang uh, karapatan ang iba na sasabihin ang katotohanan. Tingnan niyo po ito, si Colonel Grijaldo ngayon naharap po sa isang matinding hamon. Gorgor, kulong, sangkatutak na kaso ang kanyang pakaharapin dahil sa kanyang pagsasalita. At dahil dyan ay gagawa din sila ng paraan siyempre para matigil ito. Kaya alam natin, no, yung hindi pagsipot ni Garma, Guban, itong si Kerwin Espinosa at si Leonardo at kung sino-sino pa na mga kinukonsiderang mga witnesses or mga resource person doon sa Quadcom, ayaw nila humarap sa Senado, lalo na sa pagdinig na nandun si P R R D. Kasi sigurado po, sa galing ni P R R D, sa talino niya, kaya niyang paikutin ang mga ito at aminin ang katotohanan, sabihin ang katotohanan na sila ay binigyan ng script, no, basahin para sabihin na talagang may reward system itong extrajudicial killing. Pero ang totoo, wala naman. Pinapaikot-ikot lang sila actually ni uh, P R R D And uh, ang kawawa po dito ay si Colonel Grijaldo dahil sa gagawin po umano ha nitong babaeng palaka. At yan po, uh, base po sa source ni Miss Maharlika na talagang legit naman po itong mga sources ni Miss Maharlika na ilang beses na po natin napatunayan. Actually, yung mga nangyayari ngayon kay P R R D, nangyari kay V P Sara, ano, eh matagal na pala ito, no? Uh, na-discuss na rin actually ito ni Miss Maharlika. At ngayon po lang naman talaga nagmamaterialize ang kanilang mga masamang plano against po sa mga Duterte. Kaya ang sabi ko nung makita ko kanina yung picture nitong si Bongbong Marcos na bumisita doon sa bangkay ng kanyang ama, nasabi ko na ang uh, kanyang panawagan na respetuhin daw po yung patay, respetuhin daw po yung uh, kanyang ama. Pero yung nagpalibing po sa kanyang ama ay hindi nga niya nirerespeto yung uh, babae, no, na tumulong sa kanila, si Vice President Sara, para sila ay makaupo ngayon sa pwesto, ay hindi nga nila nirerespeto. Bagkus ay uh, patuloy pa po nilang binabastos. At ito po, no, ang uh, magsalita ng katotohanan kagaya ni Colonel Grijaldo ay gugurgurin umano at tataniman ng iba't ibang kaso. So kawawa, pero ganun po yung consequences, no, sa mga Pilipino na magsasalita ng katotohanan against po sa administrasyong ito, mga kababayan.
Anong gagawin? Anong kapalit? Hahanapin, hanapan siya ng butas. Simula nung siya'y naging pulis, let's say yung mga operation, di ba? Gagawa sila ng paraan na kung ano man yung mga operations in the past, ay gahanapan ng butas na, pana, na, na mayroong negligence o mayroong participation. There's anything na fabricated against kay Colonel Grijaldo. Magpa-fabricate sila ng crime. Ayan, Miss Maharlika. Ah, ito. Nabasa ko lang ha. Okay? Inuutusan, ni, ayan, inu, inuutos po dito sa bahay ng mga ahas. From our puting ahas, nahanapan ng butas si Colonel Grijaldo para
So grabe, no, grabe ang sama ng mga ito, mga kababayan po natin, no. Hahanapan nila ng butas itong si Colonel Grijaldo, no, para makapagawa lamang ng kung ano-anong kaso, magpabricate ng kaso laban po kay Colonel Grijaldo. So ganon talaga, no, mga kababayan po natin. Eh kapag magsalita talaga dito ngayon sa administrasyon ni Bongbong Marcos, ang katapat ay kaso, no, kung sa bagay, yung mga politiko nga na matataas ang kanilang posisyon, no, kagaya po ni Mayor Rama, si Gobernador Jubahib, at pati na rin sa Mindanao kung saan ay pilit nila umano itong tinatakot at uh, magtatanim po sila ng iba't ibang kaso kung sakaling hindi sumunod sa kanila itong mga legal, uh, yung mga local official nitong nasa Mindanao. So nagtagumpay pa sila, hindi naman sila nagtagumpay, mga kababayan po natin.
At uh, umangal pa nga po yung mga taga Mindanao. So ito ngayon ang kanilang plano, no? Na talagang naghahanap po sila ngayon ng paraan para makasuhan po itong si Colonel Grijaldo. Naghahanap po sila ngayon ng uh, paraan para mapatahimik ito. At ang uh, pagdinig pati sa Senado ay gusto nilang maitigil agad. Nagsasalita po yung kanilang mga alifores. Samantala dyan sa Quadcom sa House of Representatives, nakalimang episode na po yan, pero hindi nila kayang ipahinto. Kasi yung uh, tuwad-tuwad kum na yan dyan sa House of Representatives ay nagagamit po nila, no, para maging propaganda, maging tools po nila sa nangyaring eleksyon ngayon. Lalo silang sumikat, no? Yun ang kanilang uh, gusto. Pero kabaliktaran po, dahil habang tumatagal, lalong nabubulgar ang kanilang kasinungalingan at ang taong bayan ay hindi na po naniniwala sa mga nakaupo dyan sa Tuwadcom na yan. Lalo na yung ibinulgar po ni uh, Colonel Grijaldo, kung saan inutusan si Abante nitong si Dan Fernandez na sundan na lang itong script at sabihin na talagang nagkakaroon ng reward system sa extrajudicial killing. Walang hiya, no? Yung uh, dapat ay serbisyo para sa mga ordinaryong Pilipino, dapat ay yung tama na pagsunod sa batas ang kanilang inuutos, abay kasinungalingan pa at pagtatanim ng mga script ang kanilang gustong gawin para lalong idiin ang dating presidente po natin na siyang nag-implement ng matinong gobyerno. Eh ngayon wala po tayong maaasahan. Tapos sabihin ni Marcos Junior, Falas, the Philippines safer under Marcos. Ang sabi po ng taga Malacanang, mas safe daw po ang Pilipinas under the Marcos administration. Ang mga bangag safe. Pero yung mga ordinaryong Pilipino na nagtatrabaho, nag, uh, lumalaban ng patas sa buhay, yun po yung hindi nagiging safe dahil talamak na naman ang illegal na pulbor niyan sa panahon ni Marcos Junior That's it, and thank you. God bless sa ating lahat.